Ayos ba? Jay, paano ba ito? Look okay? Ikaw din, bro.
Ay na nga.
Wala pala sa'yo. Ayos ah. Oh yeah. Sige.
Yan.
Ah.
Okay na.
Gotta go. Thank you, Jay.
Please.
Jay, kami din.
Yun na.
Okay lang.
Ay, nako. Ano nga.
Oh, okay. Chill lang, chill lang.
Buti na lang talaga, tinuruan ako ni Tita Gemma nung unang pasok ko sa school.
Oo, oh, ganun.
Ito ba? Isa din? Ikaw na, kaya mo na yan.
Sa loob yung necktie.
Thank you, Jay.
Oo, sa loob.
Bakit ba kasi hindi nyo inaayos yung mga uniforme nyo pag napasok ng school?
Sensya ka na.
Ay, nako. Basta masabi lang na nakapolo.
Thank you, Miss Ma'am.
Okay na. Kahit gulo-gulo na yung mga necktie nyo. Tapos ngayon, hindi kayo marunong. Oh.
It's not about how hard you get it.
Ano to?
It's about how you get it.
Ganyan lang, ganyan.
Para mas malinis. Para mukha tayong formal. Straight enough. That's fine. Pawisan ka na agad. Okay. Tapos hindi pa ayos yung ID mo.
Dito ba yung bus?
Ayos yung hari ng mga ulpo, marunong naman palang mag-necktie.
Kailangan mo na tulong.
Tutulong ako.
Na.
Blaster, di ba dapat loob yung necktie?
Uy, Mayo, chikinini ba yan?
Sexy, oh.
Eh, chikinini yan.
Patingin nga, Jay.
Ay, di sorry. Hindi ko na titignan yung pantal mo. Ayusin mo na lang yung uniform mo. Parang ang lilibing eh. Kaya mo na yan, ha? Wow! Very good ka. Marunong ka.
Siyempre naman, tingnan mo naman, oh.
Pero hindi ka ma...
Hindi pa rin pala eh.
Bakit? Oh, yeah.
Yung kwelyo mo, wala sa ayos oh, nakataas.
Baka makatulog ka bigla.
Ay. Yan. Gaganon mo lang eh.
Dapat pala palaging may university visit para maayos mga itsura nyo. Mas mukha kayong mga tao ngayon.
Grabe ka. Mukha naman talaga akong tao.
Chill with it, chill with it, chill with it. I'm so excited.
Pero it's good, bro. It's good.
Okay. The students made it to the bus already. Huh? Tara! They're waiting for us! Let's go!
Let's go!
Let's go!
Eh, pap, pap, pap. Hindi ako marunong.
Put.
Up!
Puti ang uniform ko, puti ang uniform nating lahat para sa Hamilton. Maayos naman niya kanina, nakita ko.
Ha? Di mo pa chinek yung sa akin?
Okay na nga. Ano nangyari dito? Ako nakipagdigmaan ah.
Are you trying to kill me?
Sorry! Ito kasi.
Tara na, let's go.
Teka lang.
Ano?
Suot mo na rin yung ID mo. ID lang, di pa masuot eh. Ayan. Ganyan magsuot ng uniform.